Ganda buhay mga kapatid, welcome back po sa ating channel. Ngayong araw ay magtatanim po tayo ng okra dito. Doon sa taas nakapagtanim po tayo ng mustasa at saka pechay. Dito naman, iniisip pa natin kung anong magandang itanim. Tapos doon sa baba, magtanim po tayo ng pipino. Tapos dito, taniman po muna natin ng mais. Ito po yung buto ng ating okra. Galing pa po ito sa dati nating tanim. Ito po yung panukat natin. Dito po tayo maglalagay. Isang piraso lang po, tapos tabunan. Yan. Tapos dito naman tayo mag-uukay ulit. Ito po. Tapos lagay ulit na isang buto, tapos tabon. Yan. Ganyan po. Mga 50 cm o kalahating metro po yung distance ng bawat tanim natin na okra. Yan. Tutuloy muna natin doon mga kapatid. Dito pa lang sa dalawang plot pa lang po tayo natatapos. Pahinga muna tayo rito sa ilalim ng puno ng bayabas. Yan. Ang ating tambayan. Konti na lang po yung ating buto. Kaya ilalabas natin yung isa pang yan. Ito yung mga nag-matured na bunga ng okra natin doon sa may baba. So tatanggalan muna natin ito ng mga buto. Ito na po yung pinagbalatan ng ating buto ng okra. At ito naman po yung nakuha natin mga buto. Yan. Sana magkasya po dito. Meron pa tayong dalawang plot na hindi natataniman eh. Natapos din po mga kapatid. Yan. So mayroon pa tayong mga buto na natira. Nataniman na po natin lahat to. Bali 277 na buto lahat. Sa isang box ng ating palayan, nakapagtanim po tayo rito ng 277 na okra. Smooth and sweet okra. Star shape. Babalikan na lang po natin to siguro after 1 week kung tumubo po lahat yung ating mga tanim na okra.